Hello, Love, Goodbye nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, may part 2 na? Handa nga ang Kapuso actor na si Alden Richards na kanselahin ang lahat ng kanyang proyekto upang magawa lamang ang sequel nga ng Hello, Love, Goodbye, na kung saan ito ang pelikulang pinagbibidahan nila ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Sa katunayan, inamin nga ni Alden Richards na handa umano siyang gawin anytime ang sequel nga ng Hello, Love, Goodbye dahil sa kagustuhan na rin ng mga nakapanood sa nasabing pelikula. Ito nga ang sinabi ni Alden Richards sa nangyaring Thanksgiving at Christmas party na inorganisa niya para nga sa entertainment press noong linggo. Base nga ito sa ulat ng isang entertainment website. Narito nga ang naging pahayag ni Alden Richards. Aniya, "Ako po, of course, Hello, Love, Goodbye naman po made history. And yun naman rin po ang gusto ng mga nakapanood, na magkaroon ng part 2. Ako po, ready naman ako anytime. And yun din naman ang sinabi ko kay Direk Cathy. Sabi ko, "Direk, kapag gumawa kayo ng part 2, ika-cancel ko muna lahat ng schedule ko." Samantala, aminado nga si Alden Richards na nakadepende pa rin sa Star Cinema ang desisyon nito kung magkakaroon nga ba ng sequel nga ang Hello, Love, Goodbye, dahil ang Star Cinema rito ang producer. Dagdag pa nga na pahayag ni Alden Richards. Aniya, "But then again, that's really up to Star Cinema kasi sila naman yung producer and they own the rights of the movie." Matatandaan na gumawa nga ng kasaysayan ang pelikulang Hello, Love, Goodbye na kung saan umabot nga ito ng 881 milyon ang kita at matapos ng hiranging highest grossing Filipino film of all time. Samantala, kaugnay pa rin sa balitang ito, umani nga ng samot-saring reaksyon ang naging pahayag ng talent manager na si Jobert Sucaldito matapos niyang sabihin mas malaki ang ambag ni Alden Richards sa Hello, Love, Goodbye kesa nga kay Kathryn Bernardo. Narito nga ang naging pahayag ni Jobert Sucaldito. Aniya, "Pero mga anak ha, pinapaalala ko lang sa inyo, it was not just about Kathryn. Malaking bahagi ng tagumpay ng pelikulang yon si Alden Richards. Gusto ko lang ipaalala sa inyo, huwag nating kaligtaan yon. Kaya lang ayaw ko lang kasi na pinamumukha nila eh. Masyado naman lang sinasaktan si Daniel na para bang kumita ang pelikula ni Kathryn ng 860 million plus kahit wala si Daniel. Huwag niyong kalimutan, mas malaking bahagi doon si Alden. Huwag niyong kalimutan, it's not just about Kathryn."